Sa gabi ng Hulyo 23, 1996, sa maliit na bayan ng Liliw, Laguna, ramdam ang init ng tag-init na tila sumingaw sa bawat sulok ng bahay. Si Aling Nena, isang babaeng nasa kalagitnaan ng edad, ay nagpasya na magpaliguan para alisan ng pagod mula sa araw-araw na gawain. Ang kanyang anak na babae, si Marikit, kasama ang asawa nitong si June, ay umalis upang bisitahin ang kanilang mga kaibigan sa bayan malapit lang sa Tayabas. Kaya naman, ang bahay ay naging tahimik, maliban sa mahinang huni ng lumang bentilador sa sala. Nasa bahay pa rin si June, ang kanyang manugang, na nagsabing gusto niyang magpahinga at ayusin ang ilang mga papeles. Hindi ito inisip ni Nena ng malalim, sanay na siya sa mahinahong presensya ni June na hindi naman nakakaistorbo. Pumasok siya sa banyo, iniwan ang pintuan na bahagyang nakabukas, isang nakasanayan pa mula noong siya ay naninirahan mag-isa. Habang pinupuno niya ang bathtub ng mainit na tubig, sumingaw ang singaw, bumalot sa paligid na parang banayad na ulap. Hinubad niya ang manipis na kimono, iniwan ito sa upuan, at dahan-dahang lumubog sa tubig, ramdam ang init na unti-unting nagpapakalma sa kanyang katawan. Isang malambot na kaluskos ng pinto ang nagpabalik sa kanya sa kasalukuyan. Nakita niya si June na nakatayo sa bukana, ang kanyang anino ay malinaw sa malambot na ilaw mula sa lampara sa kisam. Nagulat siya, para bang hindi inaasahan ang makita si Aling Nena sa ganoong kalagayan. Biglang namula ang mga pisngi ni Nena, sanay siyang tumalima ng mahigpit na paggalang, kaya't ang kanyang puso ay tila tumilapon sa dibdib. "Aling Nena," bungad ni June, ang boses niya ay mababa at may bahagyang pag-aatubili. Napansin ni Nena ang pagkamot ni June sa kanyang kamao, para bang sinusubukang kontrolin ang sarili. "Hindi ko alam na nandito kayo," ani June, "bukas ang pinto kasi." Nagkatinginan silang dalawa, ang katahimikan ay nakalutang sa hangin. Maaaring magsinungaling si Nena at sabihin na nakalimutan niyang isara ang pinto, ngunit nanatili siyang tahimik. Sa halip, inilipat niya ang kanyang katawan ng bahagya, na nagdulot ng malumanay na pag-alon ng tubig. Napansin ito ni June, at ang kanyang mga mata ay dumaloy mula sa kanyang mukha hanggang katawan, na nagdulot kay Nena ng kakaibang init. "Pwede akong umalis kung gusto mo," alok ni June, ngunit hindi siya gumalaw. Ang kanyang puting polo ay bahagyang nabuklat sa liig, at may patak ng pawis na dumulas sa kanyang liig papasok sa tela, isang simpleng detalye na nagpatigil ng hininga ni Nena. "Hindi mo isinara ang pinto," naalala ni June. At napansin ni Nena ang lalim ng tingin niya, hindi bilang manugang, kundi bilang isang lalaking may lihim na pagnanasa. "Nakalimutan ko lang," sagot niya ng mahina. Ngunit sa puso'y alam niyang may ibang dahilan kung bakit hindi niya isinara ang pinto. Hindi niya alam kung paano niya haharapin ito, pero ang malamlam na ilaw, ang singaw na bumabalot sa kanilang paligid, at ang init ng kanyang katawan na dulot ni June ay nagdulot ng kakaibang tensyon na hindi niya matanggihan. "Aling Nena, ano ba ang ginagawa ninyo?"
Tanong ni June, na tila ba naglalaro sa hangin ang kanyang boses, na maihalo ng pang-aakit. Hindi siya nakasagot, ang mga salita ay parang naipit sa kanyang lalamunan. Sa halip, dahan-dahan niyang iniangat ang kanyang kamay mula sa tubig, at ang mga patak ng tubig mula sa kanyang mga daliri ay nahulog sa puting polo ni June, na nag-iwan ng madidilim na mantsa. "Anong ginagawa natin?" Bulong niya, at ang boses niya ay puno ng pag-aalinlangan at pagnanasa. Hindi sumagot si June ng salita. Sa halip, nilapitan niya si Nena, ang kanyang mga mata ay naglalaro sa bawat galaw ng babae. Sa isang iglap, ang kanilang mga labi ay nagtagpo, hindi pa ganap na halik, ngunit isang mahinang pagpindot na nagbukas ng pinto sa isang hindi inaasahang gabi, habang ang tubig ay mahinang kumikilos sa paligid nila. Ang lamig at init ay nagtagpo, at sa loob ng maliit na banyo sa bahay sa Liliw, naganap ang isang sandali na magbabago ng lahat, ngunit sa kabila ng init ng gabi, sa likod ng mga mahihinang halik at mga naglalakihang tanong, isang lihim ang nakatago, isang lihim na magdadala sa kanila sa isang landas na hindi na nila matatakasan. At sa unang bahagi ng gabing iyon, nagsimula ang lahat ng walang babala. Sa sumunod na sandali, nanatiling nakatingin si Aling Nena kay June, ang kanyang dibdib ay unti-unting sumisipa sa bawat pintig ng puso. Ang kanyang maitim na buhok, basa na dahil sa singaw ng mainit na tubig, ay dahan-dahang dumulas sa kanyang mga balikat, na para bang nag-aanyaya sa isang lihim na kwento. Nakasuot siya ng isang manipis na puting kimono na halos sumunod sa bawat kurba ng kanyang katawan, ang tela ay bahagyang basa, na naghahalong kaakit-akit at inosente. Si June, sa kanyang simpleng puting polo na ngayon ay bahagyang basa rin dahil sa mga patak ng tubig, ay tila nahihirapang kontrolin ang sarili. Ang mga mata niya ay naglalagablab at ang kanyang mga kamay ay bahagyang nanginginig habang dahan-dahang nilalapitan si Nena. "Hindi tayo dapat ganito," bulong niya, ngunit ang tingin niya ay nagkukubli ng isang matinding pagnanasa. "Pero bakit hindi mo ako iniwan?" Tanong ni Nena, ang kanyang boses ay isang halo ng takot at hangarin. "Hindi tama ito, Aling Nena," sagot ni June ng mahina pero matatag, "Alam ko. Pero hindi ko rin kayang umalis." Nilapitan niya ito, at sa unang pagkakataon, tinanggap niya ang init ng katawan ng babae sa tabi niya. Walang imik ang paligid, maliban sa mga malumanay na pag-ikot ng tubig sa paliguan at ang kanilang mga malalalim na hininga. Ang lampara sa kisame ay nagbigay ng malambing na liwanag na naglarawan sa bawat detalye ng kanilang mukha, ang mga kulubot sa gilid ng mga mata ni Nena, ang bahagyang pagkitid ng mga mata ni June, at ang mga pulang pisngi ni Nena na parang naglalaban sa dilim. "Alam mo ba, Nena," pangiti ni June na may bahagyang biro, "parang pelikula to ah, pero hindi naman tayo bida. Kung bida tayo, sana may popcorn muna tayo." Napangiti si Nena sa kabila ng tensyon, isang maliit na tawa ang lumabas na parang tubig na dumulas sa gilid ng paliguan. Dahan-dahan, nilapitan ni June si Nena, at ang kanyang mga kamay ay dumulas sa basang kimono ng babae. Dahan-dahang hinawakan ang kanyang mga balikat.
Ang init ng kanyang mga palad ay parang apoy na naglalakbay sa balat ni Nena, na nagdulot ng kakaibang kiliti at kilabot. Hindi niya maiwasang huminga ng malalim, parang ang bawat hininga ay nagdadala ng bagong buhay. "Aling Nena," mahina niyang bulong, "ito na ba ang simula ng isang malaking gulo, o simula ng isang bagay na matagal mo nang hinahanap?" Ang kanyang mga mata ay naglalarawan ng paghahanap at panghihilakbot sa parehong oras. Ngunit bago pa man sila makapagpatuloy, biglang tumunog ang pinto ng bahay. Ang tunog ay parang kidlat na kumulog sa katahimikan ng gabi. Pareho silang natigilan, nagkatinginan na parang may natanaw na panganib. "Kasi yan, ang buhay sa probinsya," biro ni June habang pilit na nagkukunwaring kalmado, "hindi ka pwedeng mag-relax. Lagi kang may bisita o kapitbahay na mahilig magbingi-bingihan." Tumingin si Nena sa pinto, at sa likod ng kanyang mga mata ay naglaro ang takot at pag-aalala. Sino kaya ang dumating sa ganitong oras? May maglalantad ba ng kanilang lihim? O baka naman ito na ang simula ng isang masalimuot na kwento na hihingin ang kanilang tapang at paninindigan? Sa gitna ng malamlam na ilaw at singaw na bumabalot sa maliit na banyo, naisip ni Nena na ang gabing ito ay hindi katulad ng iba pang gabi. Ang mga pangyayaring ito ay tila isang maingat na laro ng apoy, isang apoy na maaaring magpainit o magwasak sa kanila, at sa likod ng kanyang isipan, isang tanong ang sumibol, hanggang saan kaya nila kayang itago ang apoy na ito bago ito sumabog? Makalipas ang ilang saglit, dahan-dahang bumalik sa realidad si Aling Nena. Ang mga malalalim nilang hininga ni June ay unti-unting humupa, habang ang malamlam na ilaw ng lampara ay naglalaro sa mga alon ng tubig sa paliguan. Nakatitig siya sa kisame, ang mga singaw ay parang ulap na unti-unting naglalaho, dala rin ang mga pangamba at pagdududa sa kanyang puso. Si June ay nakaluhod sa tabi ng paliguan, tahimik ngunit puno ng intensyon. Ang kanyang puting polo ay bahagyang basa sa mga patak ng tubig, at ang mga mata niya ay nakatitig kay Nena ng may kakaibang pagtingin, hindi lamang bilang manugang, kundi bilang isang lalaking naglalakbay sa landas ng tukso. "Aling Nena," bulong ni June, na may halong pag-aalinlangan at pagnanasa, "ano ba talaga ang nais mo? Hindi ko alam kung ito ba ang tama, pero huminto siya saglit, hindi ko rin kayang bumalik sa dati." Napailing si Nena at ngumiti ng bahagya, ang kanyang mga mata ay kumikislap sa liwanag ng lampara. "Parang pelikula, di ba? Pero alam mo, June, sa totoong buhay, minsan ang bida ay nagkakamali," biro niya na may bahagyang halakhak, "at minsan, ang bida, siya rin ang kontrabida." Napangiti si June. "Kung ganyan, baka kailangan natin ng popcorn," tugon niya, sabay tawa. "Pero seryoso, Nena, ano ang plano natin?" Tumango si Nena, habang pinipisil ang gilid ng paliguan.
Hindi ko alam kung paano tayo lalabas sa gulo na ito. Pero alam ko lang, hindi ko kaya ang mawala ka." Dumampi ang kamay ni June sa kanyang balikat, ang init ng kanyang palad ay nagpaalala sa kanya ng isang lihim na pangako. "Hindi kita bibitawan, Nena. Kahit anong mangyari." Ngunit sa kabila ng kanilang pagkakaunawaan, may isang malalalim na tanong na patuloy na bumabagabag sa isipan ni Nena. Sa isang malabong sulok ng kanyang alaala, may isang lihim na matagal nang nakabaon, isang lihim na maaaring baguhin ang lahat. Sa labas ng bahay, ang ilaw ng poste ay kumukutitap, at ang anino ng isang taong nakatayo sa dilim ay bahagyang kumikilos. Hindi niya alam kung sino ang nagmamasid, ngunit ramdam niya ang malamig na hangin ng panganib. "June," mahina niyang bulong, "may iba pa tayong dapat alamin. At hindi lang ito tungkol sa atin." Tumingin si June, ang mga mata niya'y puno ng pagtataka at bahagyang pangamba. "Ano iyon, Nena?" Ngumiti siya ng may bahagyang hiwaga. "May mga bagay sa likod ng mga pintong nakasarado na hindi natin nakikita. At gabing ito, para bang binuksan natin ang isa sa mga iyon." Sa kanilang mga dibdib, ang apoy ng lihim ay nagsisimulang magliyab muli, ngunit ngayon, may kasamang pangamba. Isang pangambang ang kanilang mga desisyon ay maglalantad hindi lamang ng kanilang mga damdamin, kundi pati na rin ng mga nakatagong kwento ng nakaraan. At sa dilim ng gabi, habang ang singaw ay unti-unting naglalaho, nagsimula ang isang bagong yugto, isang yugto na puno ng pag-ibig, pagtataksil, at mga lihim na naghihintay na madiskobre. Makalipas ang ilang araw, bumalik ang normal na ritmo ng buhay sa bahay ni Aling Nena sa Liliw. Ngunit sa kabila ng katahimikan ng araw, ang gabi ay nagdadala ng bigat ng mga lihim. Si Nena ay madalas na nakatitig sa bintana ng kanyang kwarto, nakamasid sa mga naglalakad sa kalye, tila may hinahanap na sagot sa mga matang lumalabas sa dilim. Isang gabi, habang siya'y nakaupo sa balkonahe, suot ang kanyang malambot na saya na may bahid ng pilak na mga burda, at simpleng pearl earrings na kumikislap sa liwanag ng buwan, may narinig siyang mahinang kaluskos mula sa likod ng bahay. Ang kanyang mga sandalyang kawayan ay bahagyang umuga, na parang nagbabala ng paparating na hindi inaasahang pangyayari. Dahan-dahang bumaba si Nena, naglakad papunta sa likod ng bahay kung saan may maliit na taniman ng sampalok at kalamansi. Doon, sa liwanag ng isang lumang poste, nakita niyang may isang lalaki, si Mang Densyo, kapitbahay nila, kilala bilang chismoso ng barangay, na may suot na simpleng barong Tagalog at tsinelas na gawa sa goma. "Ate Nena, pasensya na po. May gusto sana akong sabihin," ani Mang Densyo, na may bahagyang kaba sa kanyang tinig. "May mga tao daw sa bayan na nagtatanong-tanong tungkol sa inyo," at kay June napatingin si Nena ng matindi, ang kanyang puso ay mabilis ang pagtibok.
Mga tao? Ano pong klaseng tao? Tanong niya, pilit kinokontrol ang kanyang pagkabalisa. Hindi ko po alam lahat, pero mukhang may alam sila sa nangyari sa inyo nitong mga nakaraang gabi, sagot ni Mang Densyo, na parang may tinatago. Salamat, Densyo, sagot ni Nena, habang unti-unting bumalik sa loob ng bahay. Sa kanyang isipan, nagsimula ang isang bagyong hindi niya inaasahan. Ang mga lihim na kanilang itinago ay unti-unting sumisilip sa liwanag ng araw, handang sirain ang kanilang mundo. Pagbalik niya sa loob, sinalubong siya ni June na may dalang dalawang tasa ng tsaa, at may ngiti na pilit ipinipinta sa kanyang mukha. Ngunit sa kanyang mga mata ay may bakas ng pag-aalala. Anong balita? Tanong ni June habang iniabot ang isang tasa kay Nena. May mga nagtatanong na daw tungkol sa atin, sagot niya ng tahimik, habang pinipisil ang tasa sa kanyang mga kamay na parang hinahanap ang init na makakapagpatibay sa kanya. Hindi tayo pwedeng magpadala, sagot ni June at hinawakan ang kamay ni Nena. Kahit anong mangyari, magtutulungan tayo. Ngunit sa likod ng mga salita, may isang tanong na patuloy na bumabagabag sa kanilang mga isipan, sino nga ba ang nasa likod ng mga usap-usapan? At hanggang kailan nila mapapanatili ang lihim na ito bago ito tuluyang mabunyag? Sa pagdampi ng malamig na hangin sa gabi, ang mga anino sa likod ng kanilang mga mata ay naglalaro ng mga tanong na walang kasagutan. At sa dilim ng gabi, ang isang bagong panganib ay unti-unting lumalapit, handang sirain ang lahat ng kanilang pinagsamahan. Sa sumunod na gabi, hindi mapakali si Aling Nena. Sa kanyang kwarto sa itaas, ang mga kurtina ay bahagyang nakabukas, hinahayaan ang malamig na hangin ng gabi na dumampi sa kanyang balat na puno pa rin ng natitirang init mula sa nakaraang gabi. Nakasuot siya ng isang simpleng itim na blusa na may manipis na tela, bahagyang sumasalamin sa mga kurba ng kanyang katawan, at isang maikling palda na halos sumunod sa kanyang mga hita. Ang kanyang lieg ay dinadala ng isang simpleng ginto na kwintas na tila ba nagsisilbing kanyang tagapangalaga sa gitna ng unos. Sa labas ng bintana, ang buwan ay naglalabas ng malamlam na sinag na tila nagbabantay sa bawat kilos niya. Ngunit sa kabila ng katahimikan, ramdam niya ang bigat ng mga matang nakamasid sa kanya mula sa dilim. Biglang tumunog ang kanyang cellphone, isang bihirang pangyayari sa kanilang baryo. Nang makita ang pangalan sa screen, napalunok siya ng malalim. Aling Nena, ang tawag mula sa isang hindi kilalang numero. Hello. Mahina niyang sagot, habang ang kanyang mga kamay ay bahagyang nanginginig. Aling Nena, alam namin ang lahat, boses ng lalaki sa kabilang linya, mababa at malamig na parang hangin sa bundok ng Sierra Madre. Hindi mo na mahihiya pang itago pa. Handa na kaming ilantad ang inyong sikreto. Napahinto si Nena, ang puso niya ay tila huminto ng isang saglit. Ang malamig na pawis ay tumulo sa kanyang noo habang ang boses ay patuloy na umaalingawngaw sa kanyang tenga. Kung gusto mong protektahan ang iyong pamilya, mag-isip ka ng paraan, ang huling babala bago nagsara ang tawag.
Hindi nagtagal ay naramdaman niyang may malambing ngunit mapanganib na titig na sumusubaybay sa kanya sa dilim ng kwarto. Tuluyan nang bumalot sa kanya ang takot, ngunit kasabay nito, ang isang apoy ng determinasyon ang nagsimulang magliyab sa kanyang dibdib. Sa silid, isang anino ang dahan-dahang lumapit mula sa likod ng pintuan. Ang mga mata ay nagliliyab ng lihim na apoy, at ang mga ngiti ay may halong pang-aakit at panganib. "Aling Nena," mahina ngunit matapang na bulong, "handa ka na ba sa susunod na yugto ng ating laro?" Ang gabi ay tila naging mas mainit. Ang mga hangin ay humina, at ang bawat hininga ay nagdala ng bagong tanong. Sino nga ba ang nasa likod ng anino na unti-unting sumasapi sa kanilang buhay? At hanggang kailan makakayanan ni Aling Nena ang paghaharap sa mga lihim na ito bago tuluyang mabigo ang lahat?